Congressman Rodge Gutierrez, Congressman Colonel Bosita, at sa inyo, lahat kayo sa One Rider Party List at RSAP. Huwag na huwag niyo po kaming gagamitin dito. Huwag na huwag niyo pong gagamitin ang mga rider para sa personal na interest niyo. This is my personal sentiment as a leader, General Secretary ng the whole Riders of Mindanao. Kasi ayaw na ayaw ko po yung ginagamit yung mga riders eh. So this video is actually, this goes straight for you, One Rider Party List, lahat kayo, at sa RSAP. And to you also, Honorable Congressman Colonel or retired Colonel Bonifacio Bosita. And you know, Congressman Bosita, we are so happy nung nalaman namin na tumakbo ka bilang representative ng One Rider Party List, which we thought na ikaw yung frontrunner, ikaw yung nasa frontline. Malalaman na lang namin na may isang Rodge Gutierrez pala na tinuturing ni VP Inday na isa sa mga young guns. Nakikialam ka pa? No? Hindi ka namin kilala, Rodge. Attorney Rodge, hindi ka namin kilala. With all due respect, hindi ka namin kilala. Wala kaming kilalang Rodge Gutierrez inside the riding community.
Ayan na. <laughs> So, nag-withdraw na ng suporta ang mga taga Mindanao. Community riders ng Mindanao. So, bukya na ang One Rider Party List dahil sa ginagamit lamang, tama naman talaga na ginagamit lamang ni Bosita ang mga riders, di ba? Kasi kung iisipin mo, ang layo ng kanyang pinagagawa ngayon doon sa kanyang plataforma. Kapag nakapasok siya sa Kongreso, ay gagawa siya ng batas to protect the riders. Which is hindi niya nagawa. So, yung ginagawa niya ngayon or yung pinupukusan niya ngayon ay maging kritiko ng mga Duterte. Mag-file ng impeachment, maggawa ng kung ano-anong mga aligasyon laban sa nakaraang administration, kalabanin ang Vice President. Okay, so bumoto at pumabor doon sa mga insertion ng budget kada taon, gaya ng AKAP, di ba? So, diyan siya busy-busy. Kung totoo man ang sinasabi ni Mayor Magalong ng Baguio City, na bawat sama kay Romualdez ay mayroong 7 million, ay mayaman na to ngayon si Congressman Bosita. Kasi lagi siya nakadikit. Lagi siya nakadikit. Kung hindi man siya, yung kanyang counterpart, Young Guns, critics ng mga Duterte. So sayang, kasi yung taong pinagkatiwalaan natin, binoto natin, na magtatanggol sa atin, ay iba pala ang ipinagtatanggol. Yung mga kurap at ganid sa pera. Sa dami-dami ng mga congressman dyan sa Kongreso, Sumali pa talaga ang One Rider Party List. Nakabago-bago lang dyan sa pwesto. Almost 300 yan. Di ba? Isa dyan ang critics sa mga Duterte ang One Rider Party List. So yung binoto natin, lahat ng mga riders na bumoto kay Congressman Bosita, isipin mo, sumusuporta ka kay VP Sara, tapos yung binoto mo na riders na akala mo ay para lamang sa mga riders ay mali. Sayang eh. Tapos ngayon tatakbo pang senador. Baka pagka tumakbo siyang senador, ay dalawa na sila. Kritiko ng mga Duterte. Critics dito sa congressman, critics din doon sa Senado. Iba yung pinagtutuunan eh. Yung pinagtutuunan is kung paano napabagsakin yung VP Sara. No? Baka hindi niya alam, hindi siguro alam niya Congressman Bosita na marami ang mga riders na sumusuporta sa mga Duterte. Di ba? Kaya tingnan mo ngayon, dyan sa, ito, papakita ko sa inyo. Itong picture na yan. Di ba? Payout ng AKAP, nandyan yung tarpaulin niya. So, what's the point? Kung kayo ang tatanungin ko, iboboto niyo pa ba rin ba to ng pagkasenado? Kasi ako bilang RSAP member, hindi na eh.